Ang mga bisita ay dumating noong alas 7 ng gabi. Una ang mga maliit na Diyos-Diyosan, mga tauhan, mga negosyante at iba pa, na may mga pormal at seryosong bati. Sa umpisa, bago lang nila ito natutunan. Maraming ilaw, kurtina at kristal. Nakakagulat ng kaunti. Sa huli, nagkakilala sila at nagpalit-palitan ng mga opinyon, tampalan sa tiyan at iba pa. At dumating ang bagong kinasal kasama si Doña Victorina at si Don Timoteo. Ngunit ang Kapitan General ay hindi pa dumating.
Ay, ganda talaga ng aking pamangkin.
Chika, Philadelphia si Tito, Miyang stulang manika.
Nadudungisan ang dingding. Pero yari iyan sa Europa at ang mga pinakamahal na natagpuan ko sa Maynila. Nadudungisan ang dingding.
Ang Kapitan! Kapitan General!
At dumating na nga ang pinakahihintay na si Kapitan General.
Alam ng lahat na papalubog na ang araw. Marami na ang tumititig sa kanya ng harap-harapan.
Sa kabilang banda, si Basilio na hindi makapasok dahil sa kanyang guni-gunitay na damit ay nagdadalawang isip kung nararapat nga ba ang kanilang ginagawa. Sinabi niya sa kanyang sarili,
Wala akong pakialam. Magbabayad ang mabubuti kasama mga makasalanan. Hindi ako magtataksil. May utang na loob ako sa kanya na higit pa anumang bagay. Ginawa ko ang lahat para maging mabuti at magpatawad. Hindi ako humingi ng anuman kundi kapayapaan. Anong ginawa nila para sa akin? Hayaan na lang silang harapin ang kanilang kapalaran. Sobra na ang aming pagdudurusa.
Biglang natahimik si Basilio nang makakita ng isang pamilyar na mukha.
Anong ginagawa mo rito? Halika. Kay Isagani, lumayo tayo rito. Ano ba, Basilio? Alang-alang sa Diyos, lumayo tayo. Hindi ako lalayo. Hindi na yan ang Paulitang kilala ko bukas. Gusto mo bang mamatay? Isagani, Isagani, pakinggan mo ako. Huwag tayong mag-aksaya ng oras. Delikado ang bahay na yan. Sasabog dahil sa isang kapangasan, isang pagsisiyasat. Isagani, mamamatay ang lahat sa guho na yan. Sa guho? Oo, sa guho. Oo, Isagani. Alang-alang sa Diyos. Halika. Sa ako na'y paliwanag sa'yo. Halika. Isang taong higit pang sawi sa ating dalawa ang humatol sa kanila. Nakikita mo ang puting ilaw na yun? Maliwanag na parang ilaw na elektrikal mula sa bubong. Ilaw yan ng kamatayang lamparang kinargahan ng dinamita. Sa isang silid kainang binauna ng pulbura. Sasabog at walang makaligtas ni isa daga. Halika. Halika! Hindi. Gusto kong magpaiwan dito. Gusto kong makita ang minamahal ko sa kanyang huling sandali. Masunod na ang nakatakda.
Juan Crisostomo Ibarra? Sino iyan? Isang masamang biro! Pirmahan ba naman ng papel ng pangalan ng isang filibustero na may 10 taon nang patay?
Filibustero! Isang biro iyan ang magdudulot ng kaguluhan.
May mga babae pa naman.
Ano, Padre Salvi? Nakikilala ba ninyo ang pirma ng iyong kaibigan? Ano na ang nangyari sa inyo?
Kanya ang sulat kamay na yan. Tunay na sulat kamay yan ni Ibarra.
Magpatuloy tayo sa pagkain, mga senyor. Huwag alalahanin ang isang biro.
Siguro naman hindi nangangahulugan ang Manny Cesar Pares na kamatayan natin ngayong gabi.
Pero pwede tayong malason.
Namatay ang ilaw! Pwede niyo bang itaas ang mitsa, Padre Irene? Revolver! Kumuha ng revolver! Habulin ang magnanakaw!